Magandang hapon sa lahat. Narito ang 2 PM draw. Araw ng Lunes, November 6, 2023. Para sa 2D Lotto, 4, 27 in exact order. Para sa 3D Lotto, 6, 7, 7 in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.